Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Guro, karga ang anak ng kanyang estudyante habang may klase, kinaantigan ng mga netizen. Magkakapatid naging emosyonal nang muling makasama ang 3-year-old cancer patient na kapatid matapos ang treatment. Shih Tzu kinaaliwan online matapos nitong kunin ang burger ng kanyang fur parent. Chucky doll ginamit ng isang lalaki para manakot at mangikil ng pera sa Mexico. Ang manika at ang lalaki ikinulong. At SB19, Ben and Ben at Zack Tabudlo nagsama-sama sa Watson's Playlist Concert. P-Pop Kings inanunsyong magkakaroon sila ng Asia Tour. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain na iyon pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Our Teacher, Our Second Mother. Hindi pangkaraniwan ang naging set-up sa classroom ng isang guro at ng isa sa kanyang mga estudyante. Ang naturang mag-aaral kasi isinama sa klase ang kanyang anak. At sa nag-viral na larawan, makikitang karga-karga ng guro ang anak ng kanyang estudyante na noong mga oras na yon ay nagsasagot pala ng kanyang C to work. Ang pagiging ina ng guro, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Hindi pangkaraniwang makikita na ang guro may kargang bata habang mayroong klase, gaya na lamang ng nasa mga larawang ito. Kinilala ang guro bilang si Rosalie Mamurik, isang senior high school teacher mula Northern Samar. Ang karga nitong bata, hindi niya anak o kaya naman ay pamangkin, dahil anak pala ito ng isa sa kanyang mga estudyante.
Isinama raw ng kanyang estudyante ang anak nito sa klase dahil wala raw mag-aalaga at magbabantay rito sa kanilang bahay. Kinarga ng guro ang bata para raw hindi maistorbo ang kanyang nanay sa pagsasagot ng seatwork. Habang may klase raw kasi, nakatulog ang bata habang kalong ng estudyante. Ang kwentong ito ay binahagi sa social media ng kapatid ni Teacher Rosalie na si Crescencio Doma Jr. Proud na proud daw siya sa ipinamalas na malasakit ng kanyang kapatid at kung paano ipinakita ang pagiging ina sa kanyang estudyante. At bumuhos din ang mga komento ng pagsaludo kay Teacher Rosalie. Komento ng mga netizen, sana raw ay marami pang katulad niya na walang kapantay ang dedikasyon sa pagiging guro.
Sa ating next viral story, Siblings' Greatest Love. Siguradong maantig ang lahat sa magkakapatid na tampok sa ating istorya. Ang magkakapatid kasing sina Aaron, Cadence at Paisley mula Michigan, emosyonal nang muling makapiling ang kanilang bunsong kapatid matapos nitong manatili ng 6 na buwan sa ospital para sa kanyang cancer treatment. Ang nakakaantig damdaming tagpo sa pagitan ng Fowler siblings, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Sabi nga nila, sibling relationships are like no other. Minsan nandiyan aso't pusa, pero sa huli sila-sila rin naman ang magkakasama. Pero meron din namang natural na sweet sa bawat isa, gaya na lang ng magkakapatid na ito mula Fowler family, na 6 na buwang nahiwalay sa kanilang bunsong kapatid na si Beckett Fowler. Na-diagnose kasi ito ng atypical teratoid rhabdoid tumor noong March at nanatili na sa ospital mula noon para sa kanyang cancer treatment. Makikita sa video ang emosyonal na pagkikita ng magkakapatid nang makabalik na sa bahay ang bunso para magpahinga muna sa kanyang treatment. Makikitang umiiyak at excited sina Cadence, Paisley at Aaron habang sinasalubong si Beckett. Ayon sa kanilang ama na si Brett Fowler, masaya raw ang magkakapatid na magkakasama sila kahit na ilang araw lang. Dagdag pa rito, talagang sinulit ng kanyang mga anak ang bawat minutong nasa bahay ang bunso. At pagkagising ni Beckett sa umaga, ginigising niya agad ang ate't kuya niya. Ang sakit na ATRT ay isang rare at fast-growing tumor na kadalasang nagsisimula sa spinal cord. Pagbabahagi naman ng pamilya ni Beckett, malapit nang gumaling ang kanilang bunsong anak na ngayon nasa pang-apat na parte na ng kanyang treatment.
Sa ating next trending story, huli pero di kulong ang Shih Tzu na bida sa istoryang ito. Paano ba naman kasi? Nang malingat lang sandali ang kanyang fur parent, aba, naubos agad ang binili nitong burger. Talaga namang wala itong ligtas dahil huling-huli sa CCTV ang ginawa nitong pagtangay sa naturang pagkain. Ang alagang aso, nagawa pang i-share sa kanyang mga kapatid ang pilit inabot na burger sa mesa. Panoorin ang #GoodVibes na food trip ng mga ito sa trending report ni Liway Abbas.
Isang cute na krimen ang nahuli ng CCTV footage. Tampok ang isang Shih Tzu na tila ba ay tinatangay ang biniling burger ng kanilang fur parent habang ito ay may kinuha lamang na delivery. Habang busy ang kanyang mommy Mirna sa pakikipag-usap sa delivery rider sa labas, ay siya namang abala ang fur baby na si Betchang para kunin ang masarap na burger sa mesa. Nang matagumpay na matangay ang naturang burger, ay agad na itong pinag-agawan ng iba pa niyang kapatid. Maliban na lamang kay Bogart na abala rin sa pag-inom ng tubig. Sa isang iglap lang ay naubos na agad ang burger ni Mommy Mirna, malinis at walang naiwang ebidensya. Walang kamalay-malay ang kanilang fur mom sa pangyayari at saka na lamang niya nalaman ang oplan pagtangay ng burger matapos niyang tingnan ang CCTV footage. Sa krimen na ito ay tila planado na ni Betchang dahil pawang naghanap pa ito ng backup para may kasama siya kapag napagalitan. Ang clever crime ni Betchang ay kinaaliwan ng netizens, lalo na ang mga fur parent.
Para sa ating next viral story, Chucky Doll arestado. Mula pa noong dekada 80, nakilala ang kinakatakutan na manikang si Chucky. Pero tila hindi na lamang ito sa pelikula naninindak. Isang lalaki kasi sa Mexico ang gumamit kay Chucky Doll para manakot at mangikil ng pera. Ang manika at ang suspect na Puppet Master kinulong. Mga detalye tutukan sa trending report ni Angelica Cosme.
Manikang si Chucky kinulong? Ang kinatatakutang Chucky doll na bida sa horror movies, ginamit kasi ng isang lalaki mula Mexico para manakot at mangikil ng pera sa kanilang mga biktima batay sa ulat ng Monclova Police. Ang di pangkaraniwang insidente na ito naganap sa Monclova, isang syudad sa Coahuila State sa northern Mexico. Sa video na ilabas ng Mexican media, si Chucky doll makikitang nakaposas pang dinala sa presinto at kinunan ng mugshot. Nakuha rin dito ang isang kutsilyo na makikitang nakapasok sa loob ng iconic denim overall ng manika. Huli rin ang puppet master nito na kinilalang si alias Carlos N. sa salang disturbing the peace at putting others' integrity at risk. Kalaunan, nakalaya rin daw ang suspect habang pinagsabihan din umano ang police officer na tila ginawang katatawanan ng insidente at pinusasan ng manika. Si Chucky Doll ang bida sa serye ng Child's Play horror movies na unang napanood noong 1980s.
At para sa huling trending na kwento, nagsama-sama sa isang gabing tugtugan ang bandang Ben and Ben, P-Pop Kings na SB19 at singer-songwriter Zack Tabudlo nitong weekend sa The Big Dome. Ang mga tagpo muli nating balikan sa report ng ating Showbiz Angel.
Latest at trending na mga balita sa DZRH Showbiz Spotted.
Nagsama-sama ang bandang Ben and Ben, P-Pop Kings SB19 at singer-songwriter Zack Tabudlo para sa isang gabing tugtugan hatid ng Watson's Playlist, The Feel Great Concert. Napuno ng hiyawan ang The Big Dome mula sa 18, Liwanag at Zackified o ang mga tagahanga ng P-Pop Kings SB19, 9-piece indie folk pop band Ben and Ben at singer-songwriter Zack Tabudlo. Sa paglabas nina Pablo, Josh, Stell, Ken at Justin, di magkamayaw ang fans sa hataw performance ng grupo sa kanilang hit song na Gento. Dito inanunsyo ng SB19 na mga bansa naman sa Asia ang kanilang bibisitahin bilang bahagi ng matagumpay na pagtatag world tour ng kanilang grupo.
We are now announcing that our next stop for our Pagtatag World Tour will be in Asia!
Maliban sa Gento, pinerform din ng 5-member boy group ang Liham.
Crimson, at pinainit ang stage sa I Want You. Agad namang nagtrending sa social media platform na X o dating Twitter ang #SB19 and Watson's Playlist Concert at #FeelGreatConcert with Mahalima. Samantala, magiliw namang sumabay ang audience sa hit songs ng Ben and Ben gaya ng Araw-Araw at Paninindigan Kita. Maliban naman sa pag-awit, si Zack Tabudlo game na game ding pinagbigyan ang request ng fans. Ang singer namigay ng singsing, panyo at maging ang kanyang suot na jacket. Kwela rin itong nanghiram ng mini fans sa audience. Ang 21-year-old singer hinarana ang fans sa kanyang mga awiting Pano, Nangangamba, Habang Buhay at Give Me Your Forever. Habang nagpasiklab din sa Watson's Playlist Concert ang P-pop girl group na BINI, kung saan pinerform ng grupo ang kanilang latest single na Karera. Ayon naman sa marketing controller at customer director ng Watson's Philippines na sina Miss Sharon De Capia at Mr. Jared De Guzman, isang treat para sa kanilang Watson's Club members ang first ever concert na kanilang inorganisa.
Our promise to our members is that beyond the points that they're getting, it's more experiences. And what better way but to treat them, 10,000 of them, to a concert.
An exclusive Watson's Club only concert.
Exclusive. Walang iba. Yeah.
So that's our goal, to make them happy, look good, do good, and feel great is our brand proposition. So what better event to bring them all together and enjoy with everyone.
Pagbabahagi pa nila, ang mga napiling artist ay maihahalintulad sa kanilang brand.
The featured artists, of course, Ben and Ben, SB19, Zack Tabudlo. These are world-renowned Filipino performers, no? Very strong connection because also Watson's is a local brand, but really we have a world-class connection as well. So our products, our brand resonates well to our customers. Same with these artists.
At bilang pagtatapos ng Watson's Playlist, The Feel Great Concert, nasaksihan ang first ever live band performance ng SB19 at Ben and Ben o kung tawagi SBen19 sa kantang Mapa.
At yan ang DZRH Showbiz Hottest News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito po ang inyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakaumantig sa aking kwento ay ang kwento ni teacher na mistulang naging ina na tumulong sa kanyang estudyante habang ito'y nagsasagawa ng pagsusulit. Nasa classroom, dinala ng kanyang estudyante ang kanyang anak at dito natin nakita na napaka-caring at thoughtful ni teacher dahil syempre mas mahalaga kay teacher, no, na pumasok ang kanyang estudyante kaysa lumiban sa kanyang pagsusulit at sa kanyang pag-aaral dahil isa na nga po itong batang ina. Sa ating mga teachers po dyan na nakakaintindi po at nakaka-relate sa sitwasyon ng ating featured na teacher ngayon na sikat na sikat online, naiintindihan niyo po kung bakit mahalaga po para sa inyo na tulungan ang inyong mga estudyante dahil para na rin po kayong pangalawang ina ng mga yan kapag nasa classroom, o di ba? At syempre hindi po dahilan na porke isa pong estudyante ay naging ina na ay kakalimutan ng pag-aaral, o di ba? At naintindihan din po natin na ayaw ni teacher na magkaroon po ng malungkot na kinabukasan itong estudyanteng ito. Kaya tinutulungan pa rin at hinihikayat. At syempre dahil dyan, kahit nakasama ang bata ay tila ba naging yaya mo na si teacher ng anak, o di ba? At sa lahat ng mga teachers dyan, naku, saludo po kami sa inyo dahil alam naman po natin ang isang Pilipino na teacher, hindi lang po siya pumapasok sa eskwela para magturo, hindi lang po ito trabaho para sa inyong mga teachers, kundi isa po itong advokasya at passion na inyo pong pinili at inyong nararamdaman. Kaya naman po sa ating mga guro, mabuhay po kayo. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagvo-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.